Ngayong araw nga pala ay mamimili tayo. Mamalengke ako, bibili lang ako ng soft drinks mga boss. So samahan nyo ako, let's go.
Mommy, look at this.
Binuksan ko lang mga boss yung likod para mapagkargahan natin. Drive muna tayo. Dadaan tayo ng tindahan ko para kunin yung basyo natin mga boss. Soft drinks lang naman yung bibilhin ko mga boss. Kaya ano. Pero check natin kung ano pang ibang stocks natin na kulang. Para diretso na tayo mamili mga boss. So ayan, ayun yung basyo ko. Nandyan. So ayan lang mga boss. Samahan niyo ako mamili. Ito nga pa yung tindahan natin. Ayun si Nunoy. Yeah. Tara mga boss. Samahan niyo ako, mamimili ako ng soft drinks doon sa binibilhan ko. Let's go. Ayan si Pasnok. Let's go. Yun. Yun. Ang dami mga boss. Grabe naman yan. Meron pa nagbababa isang truck. So, ito, isa to sa pangarap natin mga boss. So, isa to sa dahilan kaya patuloy tayo araw-araw. Sarap sa mata na mga boss. Ang sarap sa mata. So, ayun mga boss. So, dahil nga kaunti lang naman binili ko. So, konti lang yan mga boss. Kaya limitado lang naman. So, karga natin mga boss. So, ayan. Nakarga ko na. Ayan yung pinamili ko. Kaya balik na tayo mga boss. Update ko kayo pagdating ko dun sa tindahan ko. So drive muna tayo pa uwi. Kita kits doon. Nandito na tayo. Rocco Moist. Ayan mga boss, binababa na yung binili natin. Uy, makulit ka. Shh, ba't ka lumabas? Ganun talaga yung pusa ko mga boss. Kapag ka bukas talaga ng gate, labas talaga siya. Ayan, oh. Comment nyo naman dyan mga boss kung anong breed ng pusang to. Kasi ako mismo wala akong idea eh. Alright. Para sabihin may ambag ako sa amin. Eh, yan pala, Moknak Rocco Moist. Diretso tayo dun sa studio ko mga boss. Dun sa shop. May gagawin pa ako dun. Doon ako mag-e-edit sa shop mga boss. Nandito na tayo mga boss. Kauwi ko lang. At nandito tayo sa studio. Ayan.
Yan, nakasara lang yung pinto. Pero ongoing live tayo dun sa isa kong account. Rekta na rin sa simpleng munting shop, online shop studio na yan is ongoing live. Araw-araw yan mga boss. So, ayun lang, na-share ko lang mga boss. Gustuhan nyo yung gantong mga video mga boss, paki-follow ako. And then paki-like and share na rin ng aking video. And paki-comment naman mga bossing kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umabot yung video ko. So ayun lang mga boss. Ingat. God bless.